Yun, sir eh.
Hinihingi ko lisensya mo, ayaw ibigay.
Pinakita ko na nga sa'yo.
Bakit inabot mo sa inaabot mo eh, hindi mo dapat ano?
Huwag kang umiyaw, huwag kang umiyaw.
Huwag kang umayaw, sir.
Alam mo kami pakain mo eh.
Ay sige, ayaw mo ano, tikitan kita.
Oh, yan. Naka-live ka naman.
Ha? Ano?
Sila mag-uhusga. Naka-live ka na.
Ito sir nga, sir.
Ah. Sige, sige, sige.
Wala kang ano sir, pinapakita sa akin lisensya.
Tatawag lang.
Wala kang binibigay. Paano ka titikitan?
Napakita ko na nga sa'yo, sir.
Hindi mo kailangan pinapatikita, sir. Dapat binibigay mo yon sa enforcer.
Ah. Hindi ko...
Mo yan ibabigay sa enforcer.
Ah, nandito po kami sa may C3.
Kung may mali kaming panguhuli sa iyo, pwede mo naman i-confisser.
Nahuli po kami, di pinara po kami. Hininga kami ng business permit, DTI.
O, natural lang, sir. Kasi may negosyo po kayo, oh.
Kasi private naman to, Lalamove.
Kahit private yan, sir.
Hindi naman po to Lalamove eh.
Kailangan po yan.
Ah, si boss.
Kailangan po yan, sir. I-check na enforcer, sir.
Eh, hinihingi ang aking, ano eh, ORCR, business permit, DTI.
Wala kang nga pinakita sa amin license lang, sir.
May pinakita ko, sir.
Hindi mo pinakita.
Huwag kang magulo ah.
Yung lisensya tsaka ORCR, hindi mo nga pinapakita sa amin.
Huwag ka.
I-check lang po yan, sir.
Pinakita. May
Oo.
Verify, hindi ka titikitan.
pinakita ko lisensya, may pinakita ko ORCR, kompleto.
Hindi mo kailangan hawakan mo yun, sir.
Ang hinihingi mo, sir, DTI, business permit.
Hawak po namin para
Anong violation, sir?
excess passenger.
Oh.
Excess passenger, sir.
Exist? Paano mag-i-exist yan?
Eh, tatlo lang po kayo dapat dyan, sir.
Tatlo nga sana, sir.
O, apat yun sa likod, sir.
<laughs> Sa likod isa. Sa likod pwede sa'yo eh.
Apat sa likod. Hindi ka makalik dito.
Sir, manghuli ka ng tama.
Ay, tama lang yung huli namin, sir. Excess passenger kayo, sir, eh.
Sala. Sige, cooperation niya, mamara kayo ng mamara.
Ay, natural, sir. Nandito kami sa harapan mo.
Ako lang pinara mo sa daming yan.
Ay, siyempre, sa harapan mo kami.
Oh.
Kaya dito ako, hindi ako makapara.
Ayan, si boss.
Oh, pero ako, sir, ng lisensya mo, sir.
Ito ibibigay sa'yo.
Ibabalik ko sa'yo, promise. Sir, hindi ganyan po ang attitude, sir, ng driver.
Hindi po, sir. Napakagulo mo eh.
Hindi po ganyan, sir. Pag pinahiram yung lisensya mo, saka ka ano, sir.
Ba't iba sinasabi mo eh? DTI, business permit. Ano ako, nasa pwesto?
Saka ka magsalita, sir. Hindi yung ganyan na ayaw mo ibigay lisensya mo.
Ay, BDTI ako, may business permit. Di, sir.
Hiram ako, sir. Yan ang failure to show your driver's license violation mo.
Ibibigay sa'yo. Titikita mo ako eh. Hmm.
Oh, papakita ko sa iyo ang violation mo, failure to show driver's license.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Pakita ko sa iyo.
Sir, wala kang panikit kanina. Inabot lang sa'yo ng kasama mo.
Ay, tingnan mo, sir, kung sino nakapangalan sa ticket, sir.
Ha?
Hindi ka ninabot, sir. Huwag mo kong gawan ng kwento, sir.
Inabot lang sa'yo. Dapat unang panahon na pala, tinikita mo na ako, sir.
Paano ka titikitan hindi ka nga nagbigay ng lisensya?
Oo. Kanina pa tayo dito eh.
Saan lisensya mo?
Huwag ako, sir.
Paano ko titiket, sir? Hindi ka nagbigay ng lisensya mo.
Kanina ka pa eh. Hmm?
Kita-kita lang
Paano ko titikitan? Ayan, sir, oh, pangalan ko yan, sir, oh.
Naka-live ka na, sir. Huwag ka na ano.
Sir, pangalan ko yan, oh.
Hmm. Inabot nga lang sa'yo eh.
Paano inabot, sir? Ay, akin yan, sa likod ko yan nang galing.
Ba't ka nagigil-gigil?
Paano nag-abot yan? Ayan, oh, pangalan ko yan, oh. Basahin mo.
Guilty.
Basahin mo na yung plate ko.
Huwag kang mangawak.
Oh, basahin mo. Basahin mo kung gaano ka katulungges.
Ikaw ang tulunggis eh.
Ay, sir, hindi yan pinasa sa akin, sir.
Wow.
Ticket ko yan, sir. Ticket ko yan. Tingnan mo, sir. Oh.
Dapat, sir, una pala, nagticket ka na. Inabot sa'yo na kasama mo eh.
Paano ka nga titikitan? Wala ka nga lisensyang binibigay.
Bawal ka Sir, Nasaan na yun, ha?
Ah, paano ka nga titikitan? Wala kang lisensya binibigay.
Ay, wala kang violation na maibigay kasi hinihingi mo.
Ayan nga, sir, oh, yung violation mo. Oh. Paano wala?
Nagkahanap ka ng butas eh.
Tikita mo na lang sa plaka. Para makalis na rin yan.
Ah, tinitikita po tayo sa plaka, wala man tayong violation. Unang-una, pinara tayo. Ang hinihingi nila, business permit, DTI.
Ito, inabot sa akin, sir, kasi ticket ko yan, sir, oh. Ticket ko yan.
Yan.
Hindi yan inabot sa akin.
Ha?
Unang-una lang sir ha, unang-una.
Sir, wala akong violation. Bakit niyo ako titikitan?
Sir, operation po tayo. Ano po?
Ha?
Ang ngayon po, hindi natin yung lisensya kasi hindi mo naman pag-aari yung lisensya, di ba?
Oh, sir, ha, ganito ha. Unang-una, pinara ako ni sir.
Sa'yo ba yung lisensya mo? Sa'yo ba yung lisensya mo?
Ang hinihingi sa akin, DTI, business permit.
Check yun, sir.
Huwag mo kasi.
I-check yun.
Ay, hindi naman ako, sir, Lalamove, ha?
Kung mayroon ka.
Hindi ako Lalamove.
Hindi ka naman lalamove. May sinabi pa akong lalamove sa'yo.
Ako lang ang pinara operation daw kayo. Nasaan yung pinara nyo? Nasaan? Wala.
Ay, paano ipaparahin, sir? Ikaw lang po yung nakakita namin.
Ang dami ah. Sir, ang dami dyan eh.
Eh, no, tatlo po yung pasahero mo.
Ang dami.
Ah, apat lang yan dapat, sir. Ay, tatlo lang dapat yan.
Yan, taga Manila.
Apat pasahero mo.
Abo lima Manila.
Oh.
Ano sir?
Tingnan mo, sir, ORCR mo. Para hindi tayo magtawa-tawa dyan.
Papakita ko sa'yo RCR, oh, yan.
Sir mo.
Pero hindi ko to bibigay sa'yo kasi wala ka.
Bakit hindi mo mabibigayan?
Kung may violation ako, sir, at may panikit ka kanina, dapat tinikitan mo na ako.
Paano ka nga tititikitan?
Kung nagtawag ka pa eh.
Wala kang lisensyang binibigay.
Dahil
Bawal yun, sir eh.
Hinihingi ko lisensya mo, ayaw ibigay.
inabot
Pinakita ko na nga sa'yo.
Bakit inabot mo sa, inaabot mo, hindi mo dapat ano?
lang, kita ko. Huwag kang umiyaw, uy. Huwag kang umiyaw.
Ikaw mayo, sir.
Baka lang kami pakain mo eh.
Ay sige, ayaw mo titikitan kita.
Oh, yan. Naka-live ka naman.
Ha? Ano?
Sila mag-uhusga. Naka-live ka na.
Ito, sir nga, sir.
Ah.
Sige, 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 sige.
Wala kang ano sir, pinapakita sa akin lisensya.
Tatawag lang.
Wala kang binibigay.
Ano na?
Paano ka titikitan?
Napakita ko na nga sa'yo, sir.
Hindi mo kailangan pinapatikita, sir. Dapat binibigay mo yon sa enforcer.
Ah. Hindi ko inibibigay sa'yo.
Paano ka matitikitan kung hindi mo ibibigay? Ah, paano ka matitikitan?
Tagal-tagal ko na dito.
Ah, paano ka matitikitan, sir? Tanong ko sa sarili mo, sir. Sagutin mo. Paano ka matitikitan kung hindi mo bibigay lisensya mo?
Pinatitikita kanina hindi mo titikita.
Paano, sir? Paano ka matitikitan?
Dapat, sir, hindi ka nagtawag ng kasama mo, ikaw nagtikit mismo.
Oh.
Nagtawag ka.
Ito nga, paano ka nga matitikitan?
Wala kang ang panikit kanina eh.
Nasa likod ko yung ticket ko, sir. Wala mo akong hinahawak ang ticket kasi hinihingi ko pa lisensya mo.
Wala, sir. At saka ang hinihingi mo, sir, DTI at business permit, ha?
Tatawa ko.
Wala naman tayo sa pwesto eh.
Business permit, ito
Well, ayan, huwag niyong pipirma niya. Pwede niyong ilaban yan.
ay, ko rin. Kaya ano ko yung niya.
Ayaw ko na makipagtalo sa'yo, sir.
Oh.
Masyado ka magaling.
Oh, masyado ka rin magaling. Boss.
Sabihin mo lang violation to.
Sige. Hindi ko pipirmahan yan. Lalaban ko yan doon sa ano, City Hall.
Pre, videoan mo nga pa sila sa likod.
Ay, pag binuksan, violation yan.
Ito po, oh.
Pag binuksan.
Oo.
Tatlo po sila sa harapan. Tapos may Kasi po,
Boss, pa-share po, pa-share. Kung tama ginagawa nila, pinara ako dito eh.
Hindi po dapat sila tatlo, apat.
Pinara nila ako dito. Hinihingi nila, business permit, DTI.
Ito po, ayaw rin ibigay yung lisensya niya kasi wala daw siyang violation.
Pinakita ko ORCR.
Ayaw niya yung ano, Failure to show driver's license ang number one din na violation niya.
Hindi naman ako lalamove eh.
Dadagdag ko po.
Oo.
Tapos yung ORCR, failure to show driver's
<laughs> Lumang tugtugin ng mga to eh.
ORCR. Yun po.
Oo.
Pwede rin sa matitikitan ng
Oo.
failure to show ORCR.
Dami na Mm. <laughs> Paano ko ibibigay sa iyo ang aking lisensya to ORCR eh?
Ano mo nga? Videoan mo nga yung ano? Videoan mo nga. Ito to, cellphone mo.
Wala naman akong violation, titikitan niyo eh. Hindi lang kayo nakapangutong eh.